Magandang magandang umaga muli, mga kabayan. Tayo ngayon ay nasa loob ng church at ako po ay naglilinis sa umagang ito. Yan. Ito, mga kabayan. Naglilinis ako dito dahil ito yung araw na paglilinis. Yan, kabayan. Magandang umaga muli sa inyo. Ako po ay dadaan sa inyong mga timeline at pasensya na po. Ito po, ako po ay talagang linis hanggang hapon ito. At yan. Daming linisin. Ganito yung aking ginagawa, mga kabayan, kapag araw ng Miyerkules at araw ng Biyernes. Yan. Talagang linis talaga. Pagwalis, pagkatapos magwalis, magmap dito sa loob. Yan. Ito mula doon sa pulpito hanggang dito. Hanggang doon sa labas. Yan. Yan mga kabayan. Yan yung aking trabaho maaga pa. Habang naglilinis tayo, mga kabayan, yan dito ay pansamantala munang putulin ko ang aking paglilinis. Kasi akin munang ihatid ang aking estudyante doon sa kanyang paaralan. Magbabiyahe tayo. Yan. Yan, malinis na, nakawalis na ako. Pagkatapos niyan magmamap na naman ako, mga kabayan. Yan. Ganito talaga ang trabaho ko, mga kabayan. Pagdating ng Biyernes, talagang makuha na. Busy na ako maghapon na ito. At pagkatapos ko maghatid sa kanya, pagbalik ko, ay patuloy na naman ako sa paglilinis dito. Lahat yan. Dito papunta doon, lahat ng kwarto, lahat ng mga facilities, maging ang mga toilet, CR o kung ano pa man ay hanggang dito ay akin yan lilinisin. Kasi mamayang hapon, gabi, ay meron na ditong pagpupulong at bukas, araw ng Sabat, ayan, araw ng simba maghapon, mga kabayan. Muli, magandang araw sa inyo, mga kabayan. Yan o, ang daming dumi. Yan ang wawalisin ko. Papunta yan doon, pababa. Yan. Kailangan malinis ito lahat, mga kabayan. Kakatapos ko lang din magdilig kaninang umaga sa aking mga halaman. Yan. Tapos ko lang din.
Yan. Kaya masigla na naman ang aking mga halaman. Mayroon na naman silang panlaban sa lakas ng init na kanilang haharapin sa araw na ito. Yan. Tayo dito. Yun. Tingnan nyo mga kabayan yung aking halaman. Oh. Yan. Napaliguan ko na niyan siya. Napaliguan ko na yan sila. Yan. Maganda, masigla sila. Yan yung sa labas naman. Yan mga kabayan, oh. Yan yung aking mga binidyo noong pinakita sa inyo nung nakaraang araw. Yan. Yan.